Nanawagan si dating House Speaker at Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez kay Senate President Juan Miguel Zubiri na bumaba na sa pwesto. Kasunod na rin ito ng pahayag ni Zubiri na handa siyang bumaba sa pwesto kapag hindi lamang economic provisions ang nabago sa isusulong na charter change sa pangunguna ng Senado. Ayon kay Alvarez, bakit pahihintay ni Zubiri na mabudol ang taong bayan sa Chacha? Naniniwala siyang hindi inisyatiba ng taong bayan ang itinutulak na People's Initiative, kaya nagbabala ang kongresista na huwag pagkatiwalaan ang isang tambaloslos sa gobyerno.
Kung mag-resign ngayon na. Bakit antayin mo pa yung mabudol yung sambayanan?
Oo.
Huwag mo na antayin.
Mm, hmm. Mm.
Ngayon na.
Oh, oo.
Alam mo, never, ito tandaan nyo, never trust
Hmm. Hmm.
tambaluslos. Huwag na huwag kang magtiwala sa tambaluslos.
'Yun.
Kaya nga tambaluslos yan eh.
Mm.